Hi po mga kabasura, another day ng isang basurero dito sa Korea. At ngayong araw nga, ang dami ko na namang nakuhang laptop mga kabasura. At hulaan nyo kung saan ko to nakuha. Tapos, samahan nyo na rin ako. Tara, testing natin lahat to. Sana lahat to gumana, no? Pag nagkataon, jackpot, grabe. Apat na laptop. Kasi pag gumana, alam nyo na mangyayari mga kabasura. May aabangan na naman kayo. Abangan nyo, mamimigay tayong laptop ulit. Mga basura, samahan nyo ako, maglalagay ako ng tubig. Maglalagay ako ng tubig pero hindi dito, sa opisina. Tara, samahan niyo ako. Alam niyo kung bakit sa opisina? <laughs> May nakita kasi ako dun kanina. May nakita ako. So, samahan niyo ako. Sana nandun pa. So, ito. Dito na ako sa opisina. Tara, let's go. Patay na yung ilaw. Wala na kasing tao eh. Pero, ayun. Nandun pa. <laughs> Tingnan niyo ha. Zoom in ko ha. Ngik. Ito pa. Ngik. Eee, dami! Lagay muna tayo tubig bago tayo manguha doon. <laughs> Ayan, so punuin ko lang tong tubig ko. Tara, samahan niyo ako mamili doon. Pero hindi natin pwedeng kunin lahat yun. Ha? Pipili lang tayo. Isa or dalawa. Pili tayo. Kasi parang maganda yung dalawa dun eh. <laughs> Tingnan natin. Yun, no? Wow! Mukhang magaganda tong mga to ah. Oh, ang ninipis mga kabasura. Oh, kulay pink oh. Gumagana kaya? Ay, sana gumagana to. Ayun oh, ang gaganda mga kabasura. Oh. Wow. Oh, isa. Ito. Dalawa. Wow. Sana gumagana. Wala pang charger, hanap pa tayo. Tatlo. Testing. Oh. Sana gumagana mga kabasura. Apat. Kulay pink. Ganda nito, kulay pink oh. Testing, baka gumagana eh. Ayan, tara. Kunin natin. <laughs> O, di ba? O, di ba? Sorry na agad mga kabasura. Kasi sabi ko kanina, pipili lang tayo mga isa o dalawa. Eh, nakita ko lahat magaganda kaya di na ako nakapagtiis. Kinuha ko na lahat. Problema ko ngayon kung paano ko dadalhin tubig ko. Yeah. Hirap maging vlogger. <laughs> Yan. Ang dilim na. Dapat pala yung camera ko yung dinala ko yan. Oh. Dala-dala ko na mga kabasura. <laughs> Hindi ko na mahawakan. Yeah.
Na lang ulit sa kwarto. At eto na nga, dito na ako sa kwarto mga kabasura. Dahil nga hirap na hirap na ako magbitbit kanina dahil sobrang daming dala ko. Kaya in-stop ko na yung pag-video doon habang naglalakad ako. Pinagpatuloy ko na lang dito sa loob. Tapos, eto na nga, nandito na naman tayo sa pinaka-exciting part sa tuwing namumulot ako. Yung testing, testing, testing. Magte-testing na naman tayo kung gagana ba o hindi. Samahan niyo ako, tara. Pagdasal nyo na sana lahat to gumana. <laughs> Ang gaganda pa man din ito mga kabasura. Dami nito. 1, 2, ang gaganda pa. <laughs> 3, ay, may sira yung isa. Ayun oh. May damage yung ano niya, keyboard. Pero, papakinabangan pa to. 4, ayun. <laughs> Let's go. Hanap muna ako charger. Tara, dami kong charger. Yun. Gumana agad yung una. 1-0. Ang ganda, 1-0. Ang nipis oh. Mamahalin to. Ayaw nitong isa, sayang. Itong pink. Oh. Gumana. Sa tatlong tinry natin, dalawa gumana, isa hindi. <laughs> Meron pa isa. Yun. At dito nga sa part na to mga kabasura, pinagdadasal ko talaga na sana okay. Tapos nagulat ako nung may lumabas. Diyan nga itong tuwa na talaga ako. Kasi biruin mo sa apat na napulot ko, tatlo yung gumagana. Tapos nang biglang nagbukas mga kabasura yung isa. Kaso tignan nyo. Ayun o, nagbukas siya. Pero kung makikita nyo yung screen niya, ayun o, may mga ganyan na o. Tapos parang ayaw na rin nung ano niya, mouse niya. Ah, tapon na to mga kabasura. Nagahang na oh. Wala na, hindi na natin ito mapapakinabangan. Wala na, tapon na natin. Makakapulot naman tayo ng ulit ng iba pa. Eh, gagastos pa kayo dito kung sakali. Diba? Ibibigay ko sa inyo, tas mamamahalan din kayo sa paggastos. Bali, wala din, diba? Hindi kayo nakatipid.
Tapon na natin to. So, yun. Mga kabasura, nakadalawa ako. Ayan. Ito, gumagana dalawa. Tapos ito, nasa sahig. Ayan, o. Ayan, wala. Tatapon. <laughs> Jackpot pa rin, nakadalawa kahit pa paano, di ba? Nagsalin lang ako ng tubig. Tapos, inom natin yung tubig. Inom tayong tubig. <laughs> Abangan nyo, mamimigay tayong laptop ulit sa nag-iisang BasureroTV, be kind but not always. Peace.